Bakit malungkot ang beshi ko? Alam ko na kung bakit malungkot ang beshi mo kasi gusto niyang palakihin o paliitin ang font size ng Facebook at Facebook Lite niya pero hindi niya alam. Huwag kang mag-alala, ituturo ko sa'yo kung paano mag-change ng font size ng Facebook at Facebook Lite.
At para ma-change mo ang font size ng iyong original Facebook, punta muna tayo sa ating mga settings sa phone. Tapos pindutin natin itong search icon at i-type natin ang font size and style, ayan. Tapos makikita natin sa ibaba ang font size and style, so pindutin lang natin itong font size and style. Dito ito yung pinakamalaking fonts. Ito din yung pinakamaliit. At dito sa gitna ito yung original size ng fonts. Kung gusto mong makita kung gaano nga siya kalaki, huwag ka munang mag-scroll, tignan mo muna. Yan yung pinakamalaki. Kung i-adjust natin ng kunti, ganito din siya kalaki. Pero kung pipindutin natin tong pinakamaliit na size ng fonts, ganito din siya kaliit. Iba din doon sa Facebook Lite. So tara, punta tayo sa ating Facebook Lite. At para ma-change natin yung font size sa Facebook Lite, pindutin natin itong burger icon. Scroll up at pindutin ang settings. Tapos scroll up ng kaunti at hanapin ang font size, ayan. Nakalagay dito ang large, medium at small. Kung gusto mong makita kung gaano nga ba kalaki ang large, tara tignan natin. Ayan, ganyan lang siya kalaki. Tapos ang small naman ay ganito siya kaliit. Tapos ang medium is ang original size sa Facebook Lite. Baka nagtataka kayo na pinalaki nyo ang font size na nasa settings ng phone pero hindi gumana sa Facebook Lite. It simply means iba ang original Facebook sa Facebook Lite. Kung titignan naman natin sa settings ng original Facebook ay walang font size ang nakalagay. Eh kasi nga ang original Facebook ay connected sa settings ng iyong phone. Lahat ng mga original apps, kung pinapalaki o pinapaliit mo yung font size sa settings ng iyong phone ay gagana yon, pero yung mga satellite lang ay may sarili silang font size. Kung naliwanagan ka at kung alam mo na kung paano mag-change ng font size sa Facebook Lite at Facebook, pakishare naman dyan para malaman din ng iba.